Hello sa lahat. Hello. Ang iyong kawakwak nandito na naman sa aking ngayong pagsasalita, mga loves. Pasensya na kayo, ha. Ah, first of all, Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Nanghingi ako ng love to love. <laughs> Sana wag kayong magsasawa sa akin panunood sa aking show, sa aking YouTube channel, mga loves. Isa na, I hope someday ay lalago ang aking YouTube channel. <laughs> Ganun, mga loves. Nangangarap talaga ang iyong lingkod. Kasi nandito na ito. Kailangan gunang-gulang ako, mga loves. Ganon. So sana, love to love naman dyan. Ang iyong lingkod ay single mom. Hangtod karon. <laughs> Sino pa kaya? Sino kaya ang mai-in love sa akin? <laughs> Willing naman ako mag-love to love. <laughs> Ganon, mga loves. <laughs> Ang iyong lingkod ay joker talaga, mga loves. Pwede rin ninyo totohanin. <laughs> Ganon. Masaya ako ngayon ka, kasi ano, wala na kasi ako doon sa matanda. Wala na ako, wala na ako mag-alaga. Wala na ako mag-atiman. Ganon. Kasi ano, okay na siya. Okay na ang aking alaga. Yung kapitbahay ko. Mm, ganon, mga love. Sana huwag niyo akong iiwanan. Love to love naman dyan. Ang iyong lingkod, please. Follow naman. <laughs> Subscribe naman my YouTube channel, mga loves. Kayo lang ang aking ilaw, mga to all viewers. Please, love to love naman dyan. Ang iyong lingkod, until now, single pa rin. <laughs> Single mom. <laughs> Actually. Actually. <laughs> Ang iyong lingkod ay joker. Mm-hmm. Hindi tayo mabubuhay kung walang joke. <laughs> Ganun ba yun? Okay, mga loves. I love you all. And Merry Christmas and a Happy New Year. Sana maka makapalit na ako ng bagong cellphone. Kasi yung cellphone ko, ano na, retired na yung cellphone ko. Malapit na maano. Padong na siya retired. So, sana may magbigay sa akin ng phone kasi yung phone ko surrender na to talaga. Wala na talaga. God bless sa tanan, mga loves. Please, subscribe my YouTube channel. Love you all and God bless you all. Love you all.